Ayan, sa, sa luyot. Tapos, beans. Otong. tom. Ayan naman, namula na dyan na. Ito yung mula na peta. Ayan na, o. Ang dami lang sa luyot, o. Ayan na yung pecha oh. oh. yun. Pecha. Pag-gagawin Tapos may kalabasa. Ito yata yung kalabasa. Ayan. Ako kung kalabasa yun. Or something. Ayan, halo-halo. Ayan, kamatis. Saluhit mga yan, oh. Ayan. dami. sabihin. Yan ang pet chay, oh. hindi ko alam lang, ba't namulaklak yung petchay Dami. yung ginawa niya, oh. May... Ito yata yung ano, yung kalabasa. Bye, thank you for watching.